Kamote?
Hindi naman, pero later half cook.
Mahap ko, ano, tumuro na dito.
Ay, ganon.
Yes.
Tapos, stick na siya.
Sahog.
Eh, bakit 12?
Ano di ka, rotot mo, rotot.
Ganon ba yun? Stick mo na siya, dali. Stir mo na siya. Madam. Ano yan? Sabay ganon.
Lubi, lubi.
Lubi, lubi. Wow. Yummy. Yummy, yummy.
Belo, belo, lubi,
Si Madam Chef.
Tano maluto di kwa, malaki-laki, tano no kanam nga kana keli, keli
Ay, ganon. Tapos, yung banana, Ganon.
Mahuli-huli na yan.
Nagluluto sila
Pag ano na, luto-luto na to, saka mo yan ilagay-lagay kasi hindi pwedeng luto-lutuin yan, magaga, mag-asim-asim niya.
Ay, oo, ano? Pero dapat nilambong pa dapat, di ba? Nilintapay. Parang ganon. Yung ilintangay mo muna.
Bago mo ilaok.
Yes. Para hindi mas maasim. Para hindi siya maasim.
Lisa, buhusin na mala, mainit na tubig to.
Hindi na yun.
Boil-boil din eh. Ah, mabilis. Mabit ma.
Para hindi siya mangasim bukas. Lalo na pag bukas, iuwi natin, maiuwi mo, maasim na siya.
O di siya na all.
Siya na all. Dapat nagtatanong ka sa expert kasi.
Kasi, hindi ako naglalagay ng saging pag ako nagluluto ng ganyan.
Ay, ganon.
Ayaw.
Bakit?
I rather to put sago-sago or peanut than that.
Peanut? No.
You don't like also peanut, eh?
Ayoko, gusto ko ng peanut, pero
<laughs>
Buisit. Ano ba ito yan?
Peanut butter.
Eh! <laughs> Sorry. Ayoko ng peanut.
Masarap.
No.
You boil, boil, boil the peanut until soft, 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 soft.
Kainin mo na lang na ganun.
No. I eat you.
Pero ganun eh. Mamaya na.